Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys ay may nagpadala sa akin dito ng aquatic plants at meron pa akong napapansin na mga super worm. So maraming maraming salamat kay Sir Joshua Manrique ng Langkiwa. At sa mga naghahanap nga pala ng super worm, no, pwede siyang i-message dahil siya ay nagbebenta ng mga super worm. At hindi ko alam kung nagbebenta din siya ng mga aquatic plants katulad nitong mga binigay niya sa akin. Kaya message nyo lang siya guys. Ayan. Bali, siya ay bumili sa akin ng crayfish nung nakaraan, kaya nagkakwentuhan kami na gusto kong magtanim o maglagay ng mga aquatic plants doon sa aking MB farm. At yun nga, binigyan niya tayo dahil siya ay nag-aquascape. Yun. Tapos guys, i-update ko na rin kayo dito sa aking binreed na flower horn. So negative na naman tayo guys dahil nangitlog yung ating flower horn na female ay madaling araw na, no? So yung mga oras na yon ay tulog pa tayo. So itong mga super worm na to ay siguro papakain ko to dito sa aking mga flower horn. Dahil maganda din pang kondisyon to dahil mataas to sa protina. Dati nag-ano din ako nito, nagko-culture din ako nito dati nung marami akong pinapakain na flower horn. So tinigil ko na nga ngayon. At ito ay gustong gusto naman ng mga flower horn guys dahil malambot naman to at kayang-kaya nilang tunawin. So yun nga pala guys, ay mayroon din pala ako dito mga hinarvest na mga ARC o mga Australian Red Claw Crayfish. Yan. Bali available size dyan guys, mga 1.5 inch, 2 inch at 2.5 inch. So mga binebenta ko yan guys, message lang kayo sa aking Facebook page o mag-comment lang kayo dito sa aking YouTube. Ayan. At limited lang yan guys. At meron na nga akong isang bebentahan yan guys na nag-PM sa akin, no. So meron nang bumili sa akin ng 4 na piraso. Tapos ito yung ano natin guys, yung update natin dito sa ating pair ng Oranda, no. So binalik ko na nga siya dito sa aking 75 gallons. At hindi ko alam kung ito pa ay magbe-breed. So okay lang kahit hindi na sila mag-breed dahil meron na naman tayong may panibago naman tayong mga breeder.
Tapos guys, update ko na pala kayo doon sa aking mga na-breed ng mga goldfish fry. So ito na sila ngayon guys, at mga swim free na sila ngayon, free swim na pala. Ayan. At napakaraming na-hatch guys doon sa tatlong batya natin. So ito ay blessing na naman para sa atin. At meron na naman tayong panibagong aalagaan. So ito yung ating second batch ng pagbibreed ng ating mga goldfish. So yung sa mga gantong stage guys, yung mga day old pa lang ay ang binibigay ko dyan guys ay yung naglalaga ako ng itlog. Tapos yung kulay pula nun, yun yung pinapakain ko sa kanila dahil hindi pa naman kayang kumain ng mga BBS tong mga gantong kaliliit. So ito yung ginagamit kong pakain sa kanila hanggang mag 1 week old, 1 week old para ay nasira pa nga. So ito muna yung pinapakain ko dahil hindi nga nila kayang kainin yung BBS. Pero pag makalipas yung isang linggo na pinapakain nyo nito, makita nyo mabilis silang lumaki. So ang papakain ko naman dun sa susunod na yon ay yung ating BBS. Ayan. So kumukurot lang ako ng konti dito sa pula na itlog. Ayan. Tapos tutunawin ko yan sa tubig guys. Ayan, pipinuhin natin yan. So pag napino na yan, lalagyan ko ng tubig. So mamumuti yan guys. At mapapansin nyo yung mga himulmul no, yung mga <laughs> butil-butil, yun yung kinakain nila guys, no. So hindi naman talaga yan makakapagpalabo ng tubig talaga. At mas maganda kung kalalaga lang ng itlog ay ilagay nyo muna sa ref para medyo matigas yung itlog at mas maganda yung texture kasi mas madaling pinuhin. Ayan, katulad nito guys. So ayun na yung ano natin, ayun na yung papakain natin doon sa ating mga fry. Ayan, bali konti-konti lang guys. At ikakalat natin dahil hindi pa nila alam na humabol sa mga pagkain yung mga gantong kaliliit na isda. So kung mapapansin nyo guys, malabo yung ilalim, no? Kasi yung medyo mga malalaki o yung mga hindi na pino na nadurog ay pumupunta doon sa ilalim ng tank. So ang nakakatulong dyan sa atin yung mga apple snail at sila yung kumakain nun. Pero syempre, tatlong beses tayo sa isang linggo nagpapakain kaya hindi agad nila maubos yun. So may nakaabang na tayong BBS dyan guys para pakain doon sa ating mga fry sa susunod na araw.
At mag-harvest na ako ng crayfish dito. Bali may 4 na pirasong order sa akin. So sisimulan ko na guys manghuli. At ayun na nga guys, at nakahuli na ako ng 4 na piraso, no? So ito na yung i-deliver ko ngayon. Ayan. So dito ko lang sila ilalagay guys sa isang tub. Tapos meron siyang konting hornwort, tapos konting tubig. At hindi ko na nga binutasan yung takip dahil malapit lang naman sila dito sa akin. Siguro mga 10 minutes lang yung biyahe ko at may i-deliver ko na sa kanya. So yun guys, sa mga gusto pang umorder ng mga crayfish, meron pa tayong available dyan. At meron din tayo mga malalaki dyan na size na 2.5 inch sa mga naiinip na magpalaki at malapit ng i-breed. So hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga manonood. Peace out. Bye-bye.